Ito mga idol, magandang umaga po sa inyo dyan mga idol. Ito po si Cloud mga idol. Ito po yung nagala ko kada umaga para maglabas ng kanyang dumi mga idol. Mabait ito si Cloud mga idol. Ito po yung aso na ginagala ko araw, uh, kada buntag mga idol, every umaga. Ano siya pa uh, labasin yung kanyang dumi. May baka rin dito mga idol. Ah. Malaking lupain, malaki ito po dito mga idol, malaking area po dito. Ito po, ano po, yung mga tao dito, may aso rin sila dito po, dito po nila eh, ano, igala mga idol para ilabas kanilang dumi. Ito si Cloud mga idol, ano to, mabait to. Lahing as husky po ito. Hindi po ito akin. Natusan lang po ako ng aking ano, yung suki ko. Isa po akong e-bike driver mga idol. Ano din, nagsipag rin para buhayin ng tatlo kong anak. Isang single father, tatlong anak puro babae. Magawa-gawa ng ano, content para lang may may upload, para pa may mapaglibangan ba. Isa pa akong animal lover, lalo na sa mga aso. Mahal ko po yung mga aso mga idol. Ito mga idol, ito si Cloud, lagi po siya dito pumupunta. Gusto niya dito. Iwan ko itong si Cloud. Okay, ito Cloud. Ulit na ka? Sakyan na siya. Ito na, ito na mga idol. Oh. Gusto na niyang umuwi mga idol. Gusto na niyang umuwi. Baka, baka pagod na siya. <laughs> Ay, ito si Cloud mga idol. Oh.